Pasok ka sa loob. Ano ba sumabot?
One minute.
Sayang.
Okay lang kuya, okay lang.
<laughs> Hindi lang sana ako naligaw dun kanina, abot tayo eh.
Yung nga eh, okay lang, all lang.
Paano yun? Nagkamali ako.
Ito ba sir? Pwede nyo ilagay dito bag niyo, boss.
Kaya. Kasi kaya, kaya na.
Okay na.
Puta, malilate na kasi.
Malilate ka na. <laughs> Mali pala, hindi ko tayo pinasok ko. Kabila pala, diretso pa pala.
Oo, marami talaga naliligaw din.
Ah, uh, trip.
Ay, kasi napunta ko yun.
Meron ako nakuha din dun eh, kinancel ko na lang kasi hindi ko makontak eh. Buti na lang kayo, nakukontak. Pag di ko makontak, cancel na lang, kinakabahan ako, baka mamaya modus eh. Dito na lang. Dito ba? Yeah.
Wait lang boss ah, pawak lang.
Sige, sige lang, boss. Mambun pa. Nakatangga yung bag niyo. Relate na yung mag-iin lang yan. <coughs> Second booking na tayo. Mga ka-J Ps. So, hintayin na natin magbayad yung pasahero natin. Ano ba sumabot?
One minute.
Sayang.
Okay lang kuya, okay lang.
<laughs> Hindi lang sana ako naligaw dun kanina, abot tayo eh.
Yung nga eh, okay lang, all lang.
Oh.
Sarap. Magkano yung ninety-nine, no?
ninety-nine, boss.
Hindi naman ako kayo pabalik. Taga saan ba kayo?
Naik pa.
Taga ko pala kayo. Ito ko, wala kami ng ano ano.
Di ba salamat, boss?
Kaya pala hindi kayo masyado pamilyar dito sa ano, no?
Hindi. Naliligaw ako.
Kaya sa kabila. Kaya mag-ingat kayo.
Sige boss, salamat. Sige po. Sige, natin sa may iyon.
Take the next right onto Daang Hari Lane, then make a U-turn at Antero Soriano Highway.
Kaya to.
Nakabook po kayo, ma'am? Nag-book po kayo?
Anong name?
Wait lang. Baka kayo eh. Ito ba yun? Sa may Imus kayo atid, ma'am? Hindi. Ano nakalagay na pangalan dyan, ma'am? Na driver? Jason po ba? Ayun, ako nga po. Shower ka pa kayo, ma'am?
Meron na.
Ah, meron na. Buti na lang huminto ako. Pinapadiretso pa ako ng Google Map eh. Celine, ma'am, no? The... Pauwi na po kayo, ma'am? Pauwi na po kayo.
Turn right onto
Saan po? Dito na lang. Ay, ito.
Opo. Thank you po.
So, salamat po. So, nine thirty-six.
Hello Joyride Biker, here is a new trip for you.
Ayun, may pumasok na bago mga ka-G P. Sa swerte, oh.
Please respond.
Para ba lahat? Uy, gago, cancel.
Hello Joyride Biker, here is a new trip for you.
Cancel. Okay, cancel. So, mamaya trip lang to, ah.
Your destination is on the left.
Shower ka pa kayo, ma'am? Shower ka pa po kayo? Oh, ito po. Saan ba natin, ma'am?
Kahit dyan na lang po pa Aguinaldo.
Dito? Ah, dito tayo pa ganun.
Mm.
Pwede tayo lumiko pa ganun.
Mm.
Sige. Papasok po kayo, pa uwi. Dito ba yun, ma'am?
Take the next right onto Orcolo Street, then turn left onto Tonggulan Street.
Pasok tayo dyan? Nag-aaway pa ata. Pasok tayo sa loob. Pasok tayo sa loob. Kakanan tayo, kakanan tayo. Kanan tayo rito? Nag-aaway pa.
Take the next right onto Orcolo Street, then turn right onto Tonggulan Street.
Dito na lang.
Paano yun? Nagkamali ako.
Hindi, okay lang. Sige. Kaya mo na. <laughs> Tinuro nyo naman eh. fifty-seven. Ito ba? Salamat po.
Kuya, thank you ah.
Sige po, salamat po.
Thank you.
So, yun, alas dos na. Hindi ko alam kung uuwi na ba tayo o tuloy pa tayo. So, ayun, may uh, third booking na tayo dito sa may Noveleta. So, ihatid natin si boss sa may uh, Bacoor, Cavite. Ayun, ah, uh, hatid na natin doon kasi medyo matumal na yun. Sayang din hindi natin kukunin. Sobra na pala. Opo. Sa Bacoor, boss, no? Shower cap pa ba, boss? Hindi na. Yeah. Ito, boss. Pasok kayo, boss? Papasok kayo? Pasok kayo sa trabaho, boss? Papasok po kayo sa trabaho? Ay, hindi. Ah, wala naman kayo nahabol na oras.
Na, bakit?
Ah. Hindi, ba papasok kayo, may nahabol kayo. Dito sa may kanto, boss? Ah, dito na lang. Yeah. Ito, boss. Salamat, boss, ah. Sige po. Sayang twenty-five pesos. Ayan, salamat kay boss.